<laughs>
O, tignan mo, mura to eh, oh.
Gano'n?
Isa na lang.
Isa na lang?
Pero dyan, tsambahan eh.
Oh, ito.
Minsan kasi maunahan ka na eh.
Oh, yan na. Kahit na. Buto-buto.
Pak, pak, pak.
Tinira nyo na yan.
Pangsahog.
Naghanap lang kayo ng mura, sinira niyo ba yan? <laughs>
Eh, sino naninira dito?
Naghanap ng mura, naghanap ng mura, nanira pa.
Ella, naninira ka ba?
Walang fresh.
Uy, ito four hundred lang to kaysa dito sa buto.
Oh, kunin mo yung four hundred. Tanggalin mo yung five fifty.
Ito?
Yung six, ato, tanggalin mo yung six.
Grabe naman sa buto yan.
Hindi masarap nga ito eh.
Ah, ganun ba?
Pangsahog, oh. Ano ba yan, mga is?
Masarap yan sa tino-tino.
six hundred lang nga, oh.
Kaya nga. Tignan mo yung tapat-tapat, basahin mo din yung ano.
Asan?
Uy, nachamba natin yung chicken skin.
Oo nga.
Isa na lang?
Wala na.
Isa lang.
Kaya-kaya ni Ella yan kahit magtagal tayo.
Abutan naman ng Malabon, di ba?
Anong oras na? Oy, halika kayong dalawa. Malamang. Gagawa na. Eh, marunong akong gumawa ng pipino pickles. Nakita ko sa TikTok.
Ang dami yung pickles doon.
Pag mura yung pipino, bili tayo. Tuna. Ay, salmon.
Hindi.
Ay, tuna pala.
Wala akong budget ngayon.
Kaya nga eh. Naggala-gala lang naman tayo. Cucumber. Carrots and cucumber. Dito kami sa Lulu. Suri. Uy, kamote! Magkano kilo? four hundred ninety-five pesos. Ang laki. Puso ng saging. Gabi. Ay. Dun, dun, bing.
Wala ditong carrots.
Carrots ayun. Talong. Talong, talong, talong.
Ayan, te.
Dito.
O, five ninety-five lang.
Mura ba? Ay, mahal ng pipino. seven ninety-five. <laughs> Ang ganda ng tomato, oh. Oh. Tapos, apat na magic sarap, ma chicken cubes na lang.
Meron ba isang apple lang, two hundred?
two hundred? Ang laki naman. Ay, ang mahal.
three hundred forty.
This one?
three hundred thirty-five.
Magic cubes na lang. Ay, pineapple, oh, gusto. Ay, ang mahal.
Eh, sabi nga daw ni Bona, mahal daw.
Mm-mm. Ang mahal, nine ninety-five.
Baka bilhan mo ko susunod. Okay lang. Pa rin sa akin ng Baskin Robbins.
Kunin mo na isa.
Oh, nakakaya na.
Kunin mo na siya, magbago pa isip ko. Ayaw mo, bahala ka sa buhay mo.
Kunin ko na.
Di ba, Bing? Basta ilista mo lang mga utang mo sa akin.
Kunin ko na to. You're the best talaga, ma.
Ay, naku, utang yan.
You're the best.
Magpakabait ka lang, ayos na. Hmm.
Naku, ang pangunawa talaga ni Aling Milde.
Ano ko po?
Napakalawak.
Oh, gusto cake and cake. Oh, dito.
Sa Ate Bing. Si Bo na lang dyan.
Ewan ko si Bing. Kunin mo na isa, te. Tara na. Last na.
Sure ka? Last na?
Sure na, wala na. Hmm.
Ano be?
Ano ba talaga? Eh, iniwan eh.
Asan na ba sila? Ano, nakapila na?
Andun, oh.
one five lang dito.
O, ano mura, pera.
Tara na.
Ano ba to? Patatas? Mm, pa patis.
Basahin mo. Te.
Patty. Marami tayong patty sa bahay.
Eto, te, saan ka ba babasa? Ito, oh.
Saan?
Ayan, oh.
Halat.
Ah, hash brown patties.
Hash brown.
Ano sabihin niyan, te?
Hash brown. Ayan, oh. One dinar five ninety.
Ano ibig sabihin natin?
Ha?
Hirap na hirap si Ate Bing tumupat.
Eh.
Wala tayo talagang budget.
Oh, tara na nga. Wag na nga.
Talaga yung extra. Pangunawa, alin yung
Hmm. Favorite niya ni Aling Dolly, Quaker Oats. Uwi na kami. Let's go, let's go.